ahh nemen tela tela talo tela tela ipa tela hola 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 shirt ah so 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 at-shirt okay kolor nae nae yung Meet them, meet them. Good evening po to everyone. At tayo lalabas po muna ngayon at uh, mayroon pong nagpapa-pick up ng kanilang mga old clothes at mga old things. Samahan nyo ako, guys. Gabi-gabi na, ayan, no. Pero wala pong makakapigil sa atin, sa ating misyon, sa ating pagkuha ng ating bagong collection. See you later guys! Ang gabi na tayo guys, no? Mga karakit, samahan nyo ko. At ipagmamaneho po ako ng aking dalaga. At hindi ko po alam yung area ng ating pagkukuhanan. Ayan, nag ng aking dalaga. See you later. Ayan, kasama ko po ang aking dalaga. Nagmamaneho siya ngayon para sa inyong raketerang nanay. At grabe nga uh, tayo sa pagpick up ng ating uh, uh, ating mga collection sa ating mga ipamibigay para sa ating balikbayan bus. Ayan. Say hello, baby. Hello. hello. <laughs>

何じゃあ、これも何何だ、何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何何ラ何何何何何テ何何何何何何い。何何ほらほら、ほら何何何何何何何何何何何あ、そうそう、そうそう t 何何何何何何何何ない何何だから何っ何何何何何何何何何何何何何何何何何 見て見てはい、うん、新しいだよ古いやないほらあたかいのああ過去の新しいだよ この袋を目ぐるみいっぱいあるよ <laughs> 子供たちのことおマガヤロンがいそう<あー> <laughs> トマイスわー俺作るのあ<ー>新しいだよ全部の子供たちを使ってない

My boy Yes. Yeah. Okay? ang dami na nito. Jo, <laughs> mata ni. Mata ni. Ah, mira niya. Yo yo yo, mieru Guys, yan yung ating sponsor sa kanyang uh, old clothes, lilipat na sila. Okay? Thank mm. you, Amiga. Ay, to? Amiga. Bye, amiga. Yan ni. Eh. Yan ni. Eh. Bye. Bye bye. Mata ni. Yan pauwi na po kami, mga karaket kong minamahal. Nakuha na namin yung mga stocks sorting na naman po tayo nito, no? Piliin na lang yung maganda at yung maayos. See you later. Oh, oh ito pa. Oh, sige, karakayit! Oh, yeah. sige. <laughs> oh, Tulong-tulong kami sa pagbubuhat. Doon na yan, Papa. Doon dyan ba? Doon, nandiyon sa loob. Doon? O, Oh, at, ato di, ato di. Nakabiriti. Oh, sige, kaya mo yan. <laughs> Karake. Karake. Oh, Papa, Isatso. Hello, mga <laughs> oh. mga karakit. Hello, mga karakit. Hi, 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 karakit. so ayan hanggang dito na lang po muna ang ating video guys napagod ang inyong nanay ayan maraming salamat po sa inyong panonood at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking youtube channel ayan welcome po kayo mag subscribe maraming maraming salamat po subscribe nyo na po si nanay let's go have a friday ah sabado na pala have a nice weekend পাঁচ বাইবি